Good morning, mga ka-update. Ngayon po, update na naman tayo sa patuloy na legacy na ginagawa ni Pangulong Bongbong Marcos. Welcome to Romae's Update Channel! Share nga po mamaya, mga ka-update, panoorin naman natin yung video. Makita natin dito yung pagpupursige ni Pangulong Bongbong Marcos na maisaayos yung transportasyon, no? Yan talagang kasi ito nga ay isa sa pinakapangunahing pangangailangan din ng bawat mamamayan, no? Ng mga commuters. Maraming mga naapektuhan na mga commuters at hindi lang yon, pati yung mga cargos na kung saan ay nagdi-deliver ng mga produkto na pangunahing pangangailangan din ng mga mamamayan araw-araw. Yung pagsasaayos nga ng San Juanico Bridge, at makita rin natin dyan yung sitwasyon ng San Juanico Bridge at yung pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kung ano nga yung kanilang ginagawa na pagsasaayos ng nasabing tulay. Ito po ay ano na lang eh, i-maintain na lang sana, no? Napakagandang project, talagang kapaki-pakinabang, legacy rin ng naunang Marcos, si Pangulong Ferdinand Edralin Marcos Sr. Kung saan ito ay mi-maintain na lang pero pinabayaan ng mga nakaraang administrasyon. So panoorin na po natin, mga ka-update, yung video na sinasabi ko.
Alam ko po ang ramdam ninyo ang abala rito sa Leyte dahil sa kalagayan ng San Juanico Bridge. Mahaba ang pila, mabagal ang biyahe, maraming naaabala. Kaya ay pinilit namin mas mabilis. Kaya't ngayon, ang report sa akin ng Coast Guard kahapon lamang ay yung essential goods dahil inuuna natin yung mga perishable, yung maaaring masira, mabulok. Inuuna natin, ang waiting time na lang daw para doon sa mga perishable, nag-aantay na lang sila na isa, mahaba na yung 2 oras. Para sa naman non-perishable, 2 oras hanggang 3 oras, mahabang mahaba na yung 4 na oras. Kaya binabawasan talaga natin. At wala, kailangan talaga nating tulungan dahil hanggang Mindanao, nararamdaman nung sinara, nung biglang nasara ang San Juanico Bridge to commercial traffic. Kaya sa DPWH, eh, talagang tinutulak natin sila na bilisan ang retrofitting. Tapos, para matapos agad ng maayos. Ika nila, by the end of this year, yung San Juanico, kaya nang kumuha, kaya na ang 12 tons na tatawid. Kaya pa sa 12 tons, pwede na ang bus, pwede na yung mga van, pwede na yung mga, hindi pa pwede siguro yung mga malalaking truck. Ngunit lahat ng iba pwede na private vehicles at yung mga Hanggang 12 tons kakayanin na. May higit kalahating bilyong piso na pondo ang nakalaan para maibalik sa 12 hanggang 15 metric ton ang load limit sa susunod na Disyembre. Ngunit kailangan pa nating itaas ang buong kapasidad nito sa 33 metric tons. Paabutin natin doon sa kanyang dati na kaya. Inatasan ko na ang DPWH at DBM na hanapan agad ito ng solusyon. Agaran tayong kumilos at patuloy na kikilos upang muling maging ligtas at matibay ang ating San Juanico Bridge.
So dyan nga marinig natin yung talagang pagpupursige ng Pangulo na maisaayos yung daloy ng sasakyan. Naging regular na pagdaan ng mga sasakyan doon, hindi lamang yung mga commuters, kundi kahit nga yung mga produkto na kailangan-kailangan din na mai-deliver. Na yun yung dapat na intindihin talaga ng namumuno. Kasi pangangailangan yan ng mga tao araw-araw, yung mga gulay, prutas, at siyempre doon din sa may-ari, dapat niya ring ma-deliver yun, maibenta, kasi nga malulugi sila kapag hindi nangyari yun. At kung hindi nga maayos yung daanan, lalo na yung tulay, na siyang pangunahing pinagdadaanan ng mga kalakal, ay napakalaking perwisyo ito sa ating mga kababayan. Kaya napakagandang legacy ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi niya lang inaasa doon sa DPWH, no? Mga nakaraan ay nakita natin siya na nagbisita talaga doon. At yan na nga ngayon, mayroon na silang inilaang budget at narinig naman natin na ngayong December 2025 ay maibalik na doon sa almost 12 tons na capacity ng mga sasakyan yung pwede nang dumaan. At siyempre, iabot nga rin doon sa talagang regular na kayang isakay ng nasabing tulay, mga ka-update. Sa hindi nakagusto ng ating vlog na ito, pasensya po, pero tayo nga po ay nasa katotohanan lamang palagi. At sa mga nakagusto naman ng ating vlog na to, pa-like na lang po sa mismong video, pa-share na din po, mga ka-update, at pa-subscribe na rin po sa aming maliit na channel. So muli po, maraming maraming salamat sa panonood at suporta. Glory to our Lord Jesus Christ and God bless po sa ating lahat.